Napan mo nagswimingan, napan nyo nag-usukan nga duwa. Brownie, o ang kay ikan tinapay. Napan nyo nagkita ma itsura yun eh. Oy, sungbatan nakpay. Nagapang Brownie. Kita man ata sa kam ne. O kinis na pa kay sama nagkwa. Nagdive kayo ba I J fish pan? Nga duwa? Ay, sagot. Talaga si kayo. Digusin kayo, ag digos kayo nga duwa tata ah. Kita mama ata sa kam ni o Brownie. Kita mama ta itsuram. Ah, atang itsura mo ngay. Si kamat. Sumursurot kamat. Ah. Ba, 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 ba. Digos kayo nga duwa tata ah. Awan nagrekreklamo. O kinis mo Brownie, nakarugrugitin.